Hello, magandang umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So pakinggan lang po natin itong uh, batikos ni Imee Marcos kay Speaker of the House natin na isang pinakamalaking buhaya sa ating bayan, na kung paano po niya batikusin ang kanyang pinsan di umano ni
This is more than just a team. Forged through teamwork and big Together, they are Alas Pilipinas.
ni Imee Marcos, mga kababayan.
Be ready to make waves in the twenty twenty-five S E A V League.
So tingnan po natin tong, pakinggan lang po muna natin itong uh, favorite song ng ating kagalang-galang kapitag-pitagan na presidente ng Pilipinas na si B B M.
Gago! The greatness continues. Catch all the action live on One Sports, One Sports Plus, and Pilipinas Live.
Dancing with the Beat with D J Glenn on the mix.
For the third straight game, three-point shooting continues to be a problem for Gilas Pilipinas, allowing many triples coming from the sideline.
Marcos Bangag, Marcos Bangag, Marcos Bangag, Bangag, Marcos Bangag, Marcos Bangag, Bangag, Marcos Bangag, Marcos Bangag, Bangag, Marcos Bangag, Marcos.
It's funny how confidence works here in basketball. You see Ismael, the player from Iraq, who was combined one for seven in the first two games against New Zealand and Chinese Taipei. But in the first possession of the matchup, while everyone was scrambling for their matches, for their matchups, he found himself open, made the first three-point shot of the game.
Ayan po yung favorite na kanta ni B B M, mga kababayan. So pakinggan lang po natin itong speech ni Imee Marcos regarding po doon sa pagbatikos niya sa kanyang pinsan na pinakamalaking buhaya dito sa ating bayan.
After the first quarter, he already had three in the bag. Iraq started with three triples made for Gilas Pilipinas. Alongside him, J J Thompson from the
Pakinggan lang po natin si Imee Marcos, mga kababayan.
I vote a resounding yes.
The Filipinos also, some of these three-point shots have been well defended even with a face, uh, with, with a hand on the face on the shooter.
Sa hinaba-haba kong pagsisilbi sa Kongreso, sa labing dalawang taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng kongresista, sa pagkaalam ko, ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor.
Still, they fall for Iraq. But the good thing for Gilas Pilipinas is, is that the other players are, are stepping up. C J Perez again able to make a three-point shot even though today a bad pass together from Marcus Arnold also doing well.
Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang sanggol?
See how the young guns will also help out as Justin Brownlee is uncharacteristic and really struggling to get into his flow of offense in the first half. Let's see what happens.
Ginawa ng donjing na armas ang impeachment.
Let's see if Gilas Pilipinas will advance the qualifications to the quarterfinals if they pick up a win against Iraq.
Ang dating para sana sa kaayusan ng sistema, ginagawang pampagulo, panakot at sandata laban sa mga kinaiinggitan, kinaiinsecuran ng mga lulong sa kapangyarihan.
Third quarter is about to begin as we send it back to you. Thank you so much, J. On quarter, in the first half watching Gilas Pilipinas, which did struggle from the outside doon sa first half na yun, Doctor J.
Galangin naman natin ang Korte Suprema. Huwag tayong umasang Supremer Court.
And, you know, at one point, ano pinagsasabi ni Carl, uh, ni Carlo about what he observed in that first half?
Supremest pa. Wala namang ganun ah. Sa mga kapatid kong senador, paano tayo magiging dakilang mambabatas kung tayo mismo ay hindi susunod sa batas?
Yeah, I look at the statistics, and uh, we had two free throws made compared to eleven only for them. So we cut down the, with the last three-point shot, we were able to cut down their advantage to only one three-point shot.
Ang boses ng Korte Suprema ay boses ng Konstitusyon. At kung sino man ang sasapaw sa boses na ito ay isa lang ang tono, ambisyon.
So, you know, we're doing well, but they had a lot more free throws. Remember, even in they had and even to the free throw line a lot. So Iraq had nine points nine
Kaya naman, mag-move on.
Muna tayo.
Finish his maybe uh, four or five minutes.
Magtrabaho at huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing.
That's right. Those are the uh, team leaders for the uh, Filipino team.
Huwag nang busugin ng pabor.
You know, what's obvious is that uh, Iraq is gonna fall probably
Huwag nang pumayag dahil may pabuya.
Eh mga kababayan, malinaw na malinaw pa ang wag nang busugin ang busog na bonjing.
to their zone defense. So that, in other words, their challenge it's either we are able to
Ano ba to si Tambaluslos?
Gago!
Talagang walang kabusugan ito.
uh, drive through the and then kick out and make some shots.
Talagang buhaya, talagang buhaya talaga ito, mga kababayan.
That's gonna take them off uh, that uh, zone defense, which has been working.
Kasi ang pinsan niya na nagsasalita, hindi ba talaga makikinig ang ating presidente sa kapatid niya?
Joint leading the Philippines in scoring, uh, as
Natanggalin mo na yan sa pagka-speaker.
forward. He's made most of his free throws as well.
Kasi yan ang nagpapabagsak sa'yo.
Yeah, backing him up uh, is uh, Hamoudi with six points and two three-pointers.
Yan ang number one corruption dito sa bayan natin na mahilig to mag-insert-insert.
And then A J Edu at five early points as was not able to follow that up.
Eh, hindi ko lang alam kung insert ng damit ito o insert ng pera.
Ito naman sa panig ng Iraq, Gago!
Kasi mukhang pera ito eh. Ayon na rin mismo ito kay V P Sara.
Si Ali Ismail has got nine now
Isipin mo naman, panahon ng kampanya. Nagagalit ito kay B B M dahil di umano na ano, na,
Si Mario Mayfield naman came in the second quarter, had eight points, played very well, created some baskets para sa kanila.
na wala siyang pondo, inipit daw ng mag-asawa.
Sila yung top two scorers sa ng Iraq.
Ayon mismo kay V P Sara yan.
You know, what's very obvious is to not include Duterte high scoring is the presence of Justin Brownlee.
O anong sagot ni V P Sara sa kanya? O, di lahat ng nagbibigay sa akin, kunin mo lahat yung pera. O di ganun sa katakaw ng pera.
So that could happen up again. And Maybe has to fight because he's played a lot of minutes in the first two games.
Ganun. Ganun to katakaw ang ating speaker. Tuloy lang natin si Imee Marcos.
Huwag tayo magpalaki ng buhaya,
But we know he's a very player.
Gago!
baby pa nga ang tawag, lulong na.
All he needs is for his teammates to compliment him and try to get him the ball at the right time.
Sa mga mahal kong kongresista, may suggestion po ako.
And when he takes a shot,
Ito suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain. Kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal.
With a lot of heavy lifting with thirty-seven three-point matching his team.
Bakit di niyo na lang palitan ang tao kayo naman lang ang pumili?
It's going to be get any easier here. twenty-three all is our score.
Ayaw
Mismo.
Start para sa Gilas Pilipinas
paawat
Ang, ang pinaparinggan dito ni Imee Marcos, yung mga congressman natin.
went down the double digits as it was in the last game. So Coach
Na siguro naman, dahil sa laki ng pakinabang nila sa Tambaloslos na yan, ay talagang hindi nila papalitan kasi bumabaha ang pera eh.
Claro, Chico, Sean Chambers there,
Isipin mo naman, bawat galaw mo dyan, pera.
trying to take on Gilas Pilipinas players to make something happen here in the third
Bawat galaw ng ni Tamba, sumunod ka lang, pera. Pagkalaban ka, wala kang pera. Ganun kalupit ito si Tambaloslos. Eh saan ang gagaling yung pera?
We did get confirmation from the officials just to confirm uh, Pakistan, from China, again, from Thailand.
Sa sarili ba niyang bulsa? Pera ng bayan, mga kababayan, doon sa insertion na ginagawa nila.
These are three referees who are
Tuloy lang po natin.
ng iba sa kaka-flex.
blowing the whistles in this game.
Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang palitan ninyo?
J
Kaya nyo yan. At dahil dito, bumoboto ako ng malakas na oo.
against the Philippines.
Yan mga kababayan, ito, ito ba, hindi ba natin pwedeng anuin ito na talagang si B B M, ah, si Romualdez talaga ang tinutukoy ni Imee Marcos dito mga kababayan.
Ali Ismael, isang buong team na nandyan na rin. Mario Mayfield will also be there the second quarter for this
Kasi maliwanag pa po sa sikat ng araw yung sinasabi ni Imee dito.
They defended uh, are tough uh, defenders, no? That uh, same they knew how to play them.
Isipin mo naman po,
Kaya ba?
Look at him, he's running already.
isipin niyo naman po na ano, na
And to cap off that it's Hamoudi With Hassan Abdullah. Yan ang lima ng Iraq.
na maliwanag na na binabanggit ni ni V P Sara dito ay ni Imee Marcos ay si
It's Fajardo, Brownlee, Edu, Thompson, and Ramos for Gilas Pilipinas. Mayfield tried to get it for
Considering na anytime
si ano si Romualdez eh.
Al-Suwairi, but it was tipped away. They keep possession. They let fly from outside.
Tapos ang mga kasama natin mga congressman, hinahayaan lang nila.
That's Ildefonso Rodriguez. Dalawa pa rin ang possession.
Bakit? Sa laki ba ng pakinabang?
A step back over A J Edu.
Sila Adiong, sila, basta marami sila.
He overshot that one. Finally, Gilas Pilipinas secures possession and now a chance to take the lead here in the first in the third quarter rather.
Isidre, ah, is, Luistro, yan mga aso lahat ni Tambaloslos yan eh. May bago na naman. Eh siguro kasi nawala si Zaldy Co, yun ang pinakamalaking government ni Tambaloslos, si Zaldy Co.
This is the Converge of the FIBA Asia Cup. Mayfield
Kasi kontrola, ayon nga kay V P Sara, kontrolado nila yung pera ng bayan.
Draws the foul it's a hard one.
Ganito na lang talaga katigas ang mukha nitong ating president, ah, Speaker of the House, mga kababayan. Isipin mo naman, harap-harapan na binabatikos ng kanyang pisan sa privilege speech pa sa Senado, ang yet matigas pa.
Ramos' way of stirring stuff, so to blow it.
Galit pa ito siguro sa pinsan niya.
Gago!
Kasi bakit?
That's right.
Unti-unti na kasing nalalaman yung mga galawan nila dun sa Congress eh.
And it's refreshing to see the players not all making that sign about unsportsmanlike or a flagrant foul and just letting the referee ring the bell.
Ay lalong-lalo na ngayon, nandiyan na si Marcoleta. At alam na alam ni Marcoleta yung galawan nila dun. Sa tanong, ang tanong nito ngayon, halimbawa pag magpatawag ng hearing si Marcoleta ngayon, pupunta, pupunta ba sila?
Team, if Yeah. They'll do it themselves.
Diba? Pupunta kaya sila, mga kababayan?
The referees are all sometimes, you know, the benefit of a call may sometimes fall for another team, but not that much, no?
Papayag kaya silang imbestigahan ni Marcoleta? Diba? Samantala, inaapi-api nila ito noon. O ngayon, may hawak siya ng pinakamalaking committee doon sa Senado.
You can react I don't know if they're reviewing that right now.
Looks like they are.
Yeah, they are. That's what I'm saying.
Ano kaya ang mangyari sa kanila ngayon, mga kababayan?
You don't even have to ask them to review. They'll do it on their own. If he's uh, can commit a foul in the play, the
Sana naman, maano nila, maintindihan nila na si Marcoleta,
so they need
ginagawa lang din niya ang trabaho nila, na katulad din nila. Pero anyet, hindi nila maintindihan yan kasi bakit?
China winning. Ito na muna ating second half. Tabla pa rin ang ating score.
Ang iniisip nila, mga kababayan, sarili lang din nila.
That was the halftime score, thirty-three all between Iraq and the Philippines.
Isipin mo naman, saan ka makakita?
A do or die title ball game for Group D.
Alam mo kung oras ngayon sa Gilas
Budget. Iniikot-ikot, di ba?
nakita mo may tao na.
Yan ang nakakalungkot yan isipin, mga kababayan.
Yung dumarating kanina, I woke up it earlier. And it started at eleven o'clock.
Kasi, kasi nga po, si Romualdez talaga ang
Eh, hindi mo maalala yung ibang team dyan na may manonood.
The ungodly hour of the day
pinakamalaking, tanggalin niya lang ni Marcos yan.
for games, as far as uh, game schedules are concerned.
Tingin ko magbabago pa eh.
It's tough to play that
Mga dalawang bagay lang po ang pwedeng gawin ni Marcos para yung mga tao bumalik ang tingin sa kanya o hindi man bumalik lahat, mabawasan.
Abu Brownlee in a nice, lively conversation
Una, Tigilan nila yung pagbabatikos kay V P Sara regarding dyan sa confidential fund na yan.
And young, these big guys as well, Al-Suwairi, Edu. And wondering also, what's taking so long?
Kasi nga po, lahat naman po kayo may confidential fund.
Yeah, that, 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 that decision-making on the part of the officials, that's an unsportsmanlike foul.
Lahat ng sangay ng gobyerno, presidente, hanggang sa D I L G, hanggang sa Senado, hanggang sa sundalo, may mga confidential fund dyan.
I don't mean uh, some advantage that uh, Gilas Philippines. They're so happy to be able to give their uh, friends and relatives a break.
Di ba po? Lahat po yan. Pero bakit siningil out nga lang ang Vice Presidente?
Magte-text na yung mga kamag-anak nila sa Pilipinas.
At samantala, kinlear na po yan ng C O A. Three years po, three consecutive years
Gago!
That's their moment on the streets.
na bago siya manungkulan ng pagka-vice presidente, kinlear na po ng C O A.
Siyempre na.
And
Ngayon, kung may problema man,
Oo.
ayan na, oh.
dapat inilabas ng C O A yan.
Oh, huwag ka mapanood.
Ah, they, <laughs> no going on, no.
Pangalawa, pauwiin niya dito si Pangulong Duterte.
Oo, baka ma-distract tayo sa bola. Focus ka.
Para lang po mabawasan yan, makipagkasundo siya sa mga Duterte.
Whiteboard.
Pauwiin niya si Pangulong Duterte at sibakin niya si Speaker of the House doon sa Kongreso.
This play. Time they review. Di katulad dito sa P B A na habang nire-review yung mga plays, bawal lumapit mga coaches sa mga players.
Yun po ang pinakamagandang ano. Saan ka po makakakita na ayon mismo kay Toby Tiangco, Speaker,
Iba yung Gilas.
And they're being recalled.
ang small committee ang namumuno, Romualdez din, pinsan din nila. O, di ba?
That's uh, because Coach Josh Reyes
Gago!
O, talagang kontrolado po ng, ng Romualdez ang Congress.
was the one who called that play. You saw Coach Tim observing what uh, Coach Josh was diagramming on the whiteboard.
Kaya ayon, ayon mismo kay Toby Tiangco yan, di ba?
Yung maliit na fan pa yung
Yan eh, binabalita lang natin kasi itong lumabas na kay Toby Tiangco na interview ni Karen Davila, lumabas, sumabay po ito eh, nag, mas mag, nag-viral po yung impeachment ni V P Sara sa mga ingay ng mga asong ulol na mga makakaliwang grupo.
Ay, uso talaga ngayon yan. Wala na, wala na nagdadala ng fan kay Papa Nino Aldo. Ganun na. Battery powered na. So here's Gilas, just regular foul to stop the fast break. Try to go underneath.
ball.
O, sinipa palabas ni Al-Suwairi.
Yun po yung mga ano. Kaya kailangan po talaga, para bumalik lang po ang pananaw ng tao sa malinaw, tanggalin niya po si Romualdez sa pagka-speaker at pauwiin niya si Pangulong Duterte at tigilan ng pagbatikos sa mga Duterte.
Because that the shot clock will reset to fourteen seconds.
Scotty.
Pero eh, posible pong mangyari yan.
The pass to Boy.
Katulad nga ng sabi ni Marcoleta, ma-, mahirap na mani-, mag-, maniwala dyan kasi um, inumpisahan nyo na na pagbatikos, paano nyo titigilan na makipagkasundo kayo?
A J Edu. Brownlee, one-on-one ang bantay sa kanya. Edu to the corner. Scotty releases. The three is short. Brownlee offensive board.
Mahirap na po talagang gawin yan, pero may paraan po dyan.
Put back is a miss as well.
Great opportunity for us to take the lead.
Pauwiin nyo si Pangulong Duterte, tanggalin mo si Speaker sa kapag ka si Romualdez sa pagka-speaker, at itama lahat yung mga galawan ng gobyerno natin sa sangay ng gobyerno.
Down to Brownlee. Al-Suwairi to Mayfield. Mayfield makes his move.
Kasi isipin mo naman, ang laki ng insertion, ang hinihingi lang ng D P W H is two billion, nagiging
He's in the paint. Takes the jumper from the line. Puts it in.
That is a good in that play.
twenty billion.
Gago!
And June Mar had to release his original defense because he was afraid of the throw back to the paint underneath.
Isipin mo, hinihingi lang ng budget ng D P W H is two billion, two, two billion something, basta kulang-kulang sa two point five or basta lagay, palagay na po natin three billion.
The thirty-four-year-old leads in the league. He's in double digits already as well.
Pagdating sa G A A, naging twenty-three. Ang insertion, thirteen million.
Edu trying to go to June Mar.
Di ba? Saan galing yung thirteen million na yun, mga kababayan?
Instead, makes his move and turn. Kick it out and take it away. That's a turnover ng Gilas Pilipinas.
Ayon mismo kay Toby Tiangco, pakinggan niyo po yung may vlog po ako dyan kaya sa pag-interview ni Karen Davila regarding po doon sa uh, insertion doon sa budget ng twenty twenty-five.
Ito na ang kinakatakot ni Ismael. Now Mayfield. All the way to the other side. Ang ganda ng fake.
Hindi kasi pwedeng kalimutan yun.
Sabay bato.
Ang pag-uusapan na naman nila, yung budget ng twenty twenty-eight.
Miss. Rebound by Abdullah.
And yet, hindi pa naayos yung problema doon sa twenty twenty-five. Pinagpipista na nilang pera. Pera na naman ang pag-uusapan ngayon. At malamang mayroon, mayroon na naman itong insertion, mga kababayan.
There. Dwight top of the key.
So maging matalino po tayo dito.
June Mar could not save it and it will head back to Raptor
Pera na naman ang bayan ang nilulustay nito mga taong ito na dinadaan sa ayuda.
No?
It's working to the advantage of Abra because with that zone defense, we're not scoring from the outside.
Puno. Dinadaan sa flood control. At lahat naman sila, ayon mismo sa presidente natin, mahiya naman kayo.
We're not even willing to shoot from the outside, uh, especially with our big men.
Palakpakan pa mga ugok.
Jumper is up.
Palakpakan pa.
That's another miss.
Sila nga sila na yung pinagsasabihan. Saan ka makakita? Ikaw na yung pinagsasabihan, ikaw pa yung natutuwa. Ganito na kaugok ang ating gobyerno ngayon.
We're back on the Labas kay Justin Brownlee. Shot Quiñones in the paint.
Di ba po, mga kababayan? Nakakatuwa, nakakatuwa talagang isipin na yung sinasabihan mong mahiya naman kayo, yung pa yung nagpapalakpakan.
Dwight hesitating on the three. The defense was there. Eto atake. Layup. Ayaw pa rin. June Mar. The putback is good.
Watching the ball rebound.
Sino ba ang tinutukoy ni Pangulong Marcos dun?
Right place at the right time. And finally, somebody scores here.
Di ba ang mga congressman?
And then a whistle.
Malinaw po yun sa sinasabi, mahiya naman kayo.
Away from play.
And a foul will be called.
O, di ba? Pero, bakit niya pinababayaan? Yun ang question dyan.
I think some big guys were exhausted.
Kasi kontrolado niya po yung speaker.
Our position.
Ayon nga mismo kay Imee Marcos, na pag kung mayroon lang sanang dumating na utos galing Malacanang, tanggal si Romualdez.
The baseline referee called that foul. And now it's up to Duzo. He's had a thousand times in the game.
Eh, walang dumating eh.
June Mar.
Hindi tuloy ang ligaya ni, ni Romualdez sa pagka-speaker.
It's a game away with Although June Mar is the only guy
Hinihintay po ng lahat ng mga congressman kung may darating bang mensahe galing Malacanang nung araw na mag-opening ang session sa twentieth Congress.
Abdullah twenty-five, all six minutes and fifty remaining in the, in the third quarter.
Eh, walang dumating. Ah. Yun ang nakakalungkot lang isipin, mga kababayan.
Abdullah will take it.
Di ba? Yun ang napakahirap po talagang isipin na ang isang nanunungkulan sa atin ng gobyerno, wala siyang control
Ramos had to chase it. Good Great Thomas. Outside
sa mga nilagay niya mga tao.
Ayaw pa rin.
O, hanggang dito na lang po ako muna. Ako po ulit si Deo Durano.
Look at the good separation.
Magandang gabi po, magandang umaga.
Brownlee was scoring.
Ah, sa lahat po ng O F W na maabot ng video na ito.
Now Mayfield will make his move.
Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero.
In the paint. Oh, block. No whistle from the referees. Jumper from
Magandang gabi po ulit.
Hamudi is a miss.